Hello, good morning. Ayan, dito naman tayo. Habang hinihintay ang ating alaga. Dito tayo maya muna sa Samar. Ay, ako, ulan-ulan pa naman. Bad trip, o, di ba mga guys? So, ayan, ulan, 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 ulan pa naman. O, ayan yung municipality ng Macau dito sa Sampaloc. Ayan, dito sa square. Sa, ano ba to? Dito tayo sa public. Ito naman pala yung public one, oh. Kung gusto mo mag-CR, dyan lang, oh, sa municipality, meron public toilet dyan. Dyan sa loob, pwede kayong mag-toilet dyan kung kayo'y napapaihi. Ayan, dyan. Dyan lang kayo papasok sa tawid lang, tumawid lang kayo dito ako sa Macau Square. Ayan, tayo sa Macau Square, mga guys. Tumayo lang dito kasi medyo paambon-ambon. So, hindi ko alam kung saan ako mag-stay na naman, sa Jollibee kahapon. So, ngayon, saan kaya? Sa market na naman kaya? Naku, popular na ako dyan sa market, dyan sa taas ng Samyo. Dyan na lang ako naglalalagi palagi at kumakain kung ano-ano, mga guys. Kasi mayroon naman akong nilagang itlog habang hinihintay ang aking alaga. Ayan, mamaya meron naman siya math concept. Ako'y napapagod na rin. Sakit na yung mga paa ko sa kakalakad. Hindi na nga ako nag-vlog ng medyo, medyo malayo. Dito na lang para kahit 4 minutes lang, mga guys, ako mag-vlog. Ayan, para lang sa WH ko, mga guys. Sana, mga guys, hanggang sa muli, ha. Sana nandyan lang kayo palagi na mag-support. Sana huwag mag-exit. Hintay, tambayan hanggang matapos para sa susunod na premiere ay masubaybayan lahat ng mga simpleng premiere ko, mga guys. At hanggang sa muli, mga guys. Shout out sa inyong Team Magaganda dyan, Team USA, Team Canada, ayan, Team Philippines, ayan, Hong Kong, Macau. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, sa palaging nandyan, mga supportive na mga silent viewers dyan. Ayan, thank you so much. At sana nandyan lang kayo palagi para tulong na rin sa aking WH, mga guys. So, ayan, oh. Ayan, ayan yung Santa Casa da Misericordia, ayan. So, nandito ako ngayon sa tapat ng Koi Koi Bakery pala. Ito pala yung Koi Koi Bakery, mga guys. Ito pala yung Koi Koi Bakery. Souvenir in Macau. Ay, ayan, mga guys. So, ayan, Koi Koi Bakery. So, ayan, dito tayo, mga guys. So, ayan. Ayan, dito naman yung Koi Koi Bakery, mga guys. Ayan, oh, Koi Koi Bakery, mga guys. Ito, oh. Yan, sarap-sarap. Dito naman tayo sa Manning. Ayan, dito ang Manning, mga guys. So, ayan. Dito naman yung Manning. So, ayan.
Dito ang Mango. Ayan, dito tayo palagi magtambay, mga guys. Ayan. Oh, ayan, dami ng mga tao, mga guys. Oh, diba? Ayan, oh. Yung Instituto para os Asuntos Municipal. Ayan po yung municipal na meron siyang public toilet din sa loob, mga guys. So, hanggang sa muli, mga guys, shout out, shout out sa inyo lahat. Ayan, shout out din sa mga Kuwait, ayan, Qatar, Hong Kong. Ayan, lahat-lahat ng mga friends sa YT family. Ayan, thank you so much for supporting and love you all and Jesus bless you and always support each other and don't forget, kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe, like, and share. At pag-iwan na rin ng bakas. At hanggang sa muli, mga guys. Bye-bye. See you next time. Ayan. Bye-bye. See you next time. Thank you, thank you all, guys. Bye. Love you all.